Po, Sis Madhel, yung pinadala mo kay Kuya Iking na pera, pinamili ko na po ng pagkain niya. Ang binili ko lang po sa kanya, puro lang biskwit na malalambot kasi hindi po siya pwede sa matigas na biskwit. Siyempre, may juice din po siya. At mayroon din siyang gatas sa Kamaylo. Maraming maraming po salamat, Sis Madhel, sa nagbigay ng sponsor kay Kuya, kay Kuya Iking, si Ma'am Madhel ng Washington. Thank you po. Maraming maraming salamat po sa iyo, ano, Ma'am Madhel, sa pagbigay mo ng pangbili ng ano, mga pagkain, mga tinapay kay Kuya Iking, mga biskwit po ang binili kong malalambot. Thank you po sa nag-sponsor kay Kuya. Thank you. Hi na Kuya. Uh, tuwang-tuwa po si Kuya Iking and mga kasi mga kasi tuwang-tuwa po si Kuya Iking. Noon na po kasi muna ni Grandma mag-grocery bago ako magawa ng trabaho. Kasi kagabi pa yata sa akin pinadala ni Mama Del. Ngayon nabasa ko kaninang umaga lang yung kanyang padala. Siyempre, Mama Del, nagtir- doon po sa pinamili ko na yan ay may tira din po ako ng three hundred tinabi ko kasi para po pag emergency kailangan ko na may pambiling pang-ulam niya, meron po akong nakatabi. Ganun po ako kasi mga kasisi. Pag nag, mayroong nagbigay kay Kuya, tinatabihan ko po siya ng konting pera para syempre hindi mo alam kung ano ang bukas o hindi naman lahat na ano may hawak na pera si Grandma. Di ba, baby? Oh, tama, nakangiti ang Kuya Iking. Ang dami niya daw pagkain ngayon. Kasi ang dami daw binili ni Lola. Sabi mo, thank you po. Maraming maraming salamat. Mm. Thank you po. Sina? Ka-smile po ang Kuya Iking namin na. Ganyan siya, natutuwa siya pag alam niyang merong may nagbibigay sa kanya na pagkain o pambili niyang pagkain. Ako talaga pag mayroong nagbili o nagbigay sa kanya ay talagang binibili ko lahat. Ayan po lahat yung binili ko doon. Ito po ay nasa eight hundred plus na po yan. Tinabi ko din po yung two hundred. Ma'am, yung nagbigay sa ano, one one. Thank you po. one one, ano yata yung pinadala niya. Thank you po sa nagpadala. Sa friends ni Grandma. Thank you. Maraming maraming salamat po. Ayan po lahat yung aking pinamili, mga kasisi. Thank you sa iyo, friend. Thank you sa iyo, Sis Madhel ng Washington. Maraming maraming salamat. Ayan Po yung binili ko sa pinadala mong pera kay Kuya Iking. Thank you po. Thank you. Maraming maraming salamat po. Bye-bye. Mara- Thank you. Thank you. God bless po. Sana marami ka pang matulungan na kagaya ni Kuya. Kasi ako, pangarap ko din po yung makatulong din ako sa kapwa ko kung umangat yung aking YouTube channel, ang aking Facebook page. Thank you po. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.